Good morning mga salon owners! Kumusta kayo dyan? Time check natin eh ten fifteen at wala tayong customer ngayon, no? Medyo wala pang pumasok, kakalabas lang yung isa. So meeting-meeting muna. Yan. Yan yung mga team natin. Ah, nag-uusap-usap tayo. Ah, update sa daily problem. Oh, ito yung tinatawag na namin na daily meeting o pep talk. Nag-uusap kami kung ano yung ma-improve ng aming ah, pagsiservisyo sa mga ating customer, no? Kung paano pa tayo makipag, ah, makatulong, no? Yan yung mga ginagawa natin tuwing wala tayong customer sa ating salon. So kayo, anong ginagawa nyo pag walang client? Oh, nagchichismisan lang ba kayo? <laughs> Nanonood ng T V? Ah, kami, meron talaga kaming ganitong sistema. At pag wala din, nagti-training kami, nails, ah, buhok, at kung ano-ano pang services. Ito ay para din naman sa ating mga owner na ma-improve yung staff natin, bawat tauhan natin. So, meeting, pag-usapan yung anong dapat i-improve at mga kailangan. At yun lang. Bye-bye, galingan pa natin.